Trying to vlog si Choy Choy.
Guys. Wait, hindi pa ako maganda. Ang puti ko, guys. Charang! Para siya Luvi. Pag maiibog kayo, kukuha lang kayo doon. Pag ako, hindi ako maiibog, di ba? Kasi may akin, nakakain naman ako ganun. Joke lang yun. Patikim ko kayo. Ah, sige. Naiibog ang mga guys. Ah, dali, kain na kayo. Mientras, eh, joke lang, cellphone lang to. Tapos na ako, guys. Tignan niyo ang sulod, oh, wala na. Ay, wait lang, titilukin natin. Mga guys, puti ako sa ano, cellphone, pero sa personal hindi. Sa personal hindi. Joke. Ayaw kaulaw kung ako dili maulaw. Kiss the bride, heart soon. Sana all. Tignan niyo ako, guys. Joke.